Oh, so ito guys, walang bayad eh, walang bayad. Ayan, oh, ayan, ayan, walang bayad, donation lang oh. Ayan.
Hello guys, good day. So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung saan kami umiigib ng tubig. So ito guys, may kalayuan dun sa township. So mga 10 kilometers guys. Okay guys, so ito, magigib na tayo ng tubig guys.
So ito guys, walang bayad ay walang <laughs> bayad. Ayan, donation box lang guys, oh. Ikaw nang balang ano, ang tawag dito, mag-refill. Magkano yung isang ganito? Magkano?
Ruba.
Anong ruba? Magkano yung isang ganito? Bayad?
Ruba lang.
Anong ruba? Anong ibig sabihin ng ruba?
No.
Anong ibig sabihin ng ruba?
One, ano?
Ah, 1/4. Ayan, yung isang container guys, 1/4. Ayan o, ikaw nang bahala mag-refill. Ayan, ganito yung ano rito. Mag-refill mo, ayan o. Ayan. Ito, iulog mo lang dito. Walang nagbabantay dito guys. Ayan o. Wala.
Walang malaman dito guys. Sabi mo.
Walang nagbabantay. Kaya bahala ka. Kung pwede naman libre, basta hindi ka makonsensya. Baka pag ininom mo, eh, sumakit ang tiyan mo, di ba?
Sabi mo. Sabi mo, walang bayad dito. Sabi mo.
Oo nga, walang bayad nga.
Ito, ayan na, hulog niya na. Sabi mo.
Ay, siyempre, ikaw, hulog na. Ayan, oh, ayan, ayan, walang bayad, donation lang, oh. Ayan. Ganyan lang, guys. Ganito lang pagre-refill dito. Ayan, oh.
Sana, dadalhin sa atin, sabi mo, brother.
Oh, dadalhin natin ito sa atin. Okay, tapos na. O, ayan. I-deliver na ngayon. Ayan. Kakarga na. Ayan, ikakarga na dyan. Okay, guys. So, ganun lang ang pag-refill ng tubig dito, guys. Okay? Oh, ayan na, guys. So, ayan, ikakarga na. Ganito ang pag-refill ng tubig, guys. Okay, guys?